Malapit.
Oh yeah.
Ah.
Kaya magmamahal ng kalbo dahil sa gitna ng kasarapan, wala kayong kakapitan.
Giorno mga kabayan. Morning, magandang umaga, tanghali, gabi.
fifteen minutes.
Yan. Pipiknik tayo ngayon. Picnic tayo ngayon doon sa bundok ng Santa Rosalia. Yan. Ayan yung sentro ng Palermo, Italy.
Ang mga padas-padasin pare Juday, tamaday.
Yun, samahan nyo kami mga kabayan. Punta tayo sa taas. Yan ang mga kasama natin.
Ciao, ciao.
Yan. Kumana na yung ating koker, si Philip.
Ah, tignan mo yung minarites na, na sinabi nila na ako ang nagmarites at saka si Philip at saka si Juan, si yung may babae. Uh, dumating na. Kapaw, kita-kita kami. Oh. Ano yung
Nagmamarites ka na naman dyan.
Tika.
yung pala no?
Wow, ayan yung mga kon natin mga kabayan. Picnic time naman. Dito tayo ngayon sa Monte Pellegrino. Ang ating mga katim Borgobino Bikers. Ayun, si malapit ng i, ano.
O yan.
Yan eh, isang libo na.
Mm-mm, si
Bagong labas, kaya winelcome namin.
Oo.
mm.
Yan.
Ayun, si Paring Johnson, si Paring Roger, ayan.
Pamangkin ni Pabo. Ikimot mo pare.
No sponsor ha, sa Bikya.
Nandito si, ano, si Bato.
Pamangkin ni Bataw.
Batag, Batag! Nandun si Batag.
Oh, hindi.
O yun.
Pinsan ni Pakbo, Asian Pakbo. <laughs>
Ayan, weekend na naman mga kabayan. Kaya ayun, salo-salo na naman mga Pilipino. Ayan, si Philip.
Enjoy, enjoy.
Ah.
Huwag kayo magmamahal ng kalbo dahil sa gitna ng kasarapan, wala kayong kakapitan.
Pero sa
Masarap pang rumasa yan pare pag ganun mo.
Ayun. Huwag kayong maniwala sa mga pinagsasabi nila, mga bolero mga yan.
Kimsi, kimsi.
Kimchi.
Pero totoo naman siguro yung sinasabi nila. Wala silang kakapitan. <laughs>
Yan, yan, kimsi, kimsi, kimsi.
Habang nag-iihaw at mamaya ay ano, habhaban, habhaban oh.
Tignan mo ang general dito. Kagagawa lang namin ng pulutan.
Mm.
Yan, si General Batag.
Hindi, hindi. Ah, kanya.
May sasakyang padaan. Buongiorno!
Hello! Ay, meron din sila. Magkano din sila do? Magluluto din.
Picnic.
May pagkain din sila do.
Picnic din sila.
Wow, may pagkain din sila do.
Ayun yung dagat mga kabayan doon. Andito tayo sa bundok ng Monte Pellegrino.
Isahal mo lang pare, no, ang arubara mamay. Mas adat ko silo dyan.
Oh, ang ganda ng view. Daming bulaklak. Ayan. Ayan. Maraming salamat mga kabayan sa mga sumuporta sa ating channel. Kung napadaan ka lang sa aking channel kabayan, ay sana mag-subscribe ka naman para madagdagan ang ating mga subscribers. Maraming salamat at monetize na po tayo. Maraming salamat sa inyo. At si Froilan Prado de la Cruz, isa na ring may ano, may pera na sa reels niya.
Pinyuro lang.
Inuunahan pa tayong sasahod ditong dalawang to, si Pating Freddy pa.
Ako na rin, malapit na sa sahod. Pero sa katapusan.
Ayun, mga viewers natin, pasensya na po at madalang po tayong mag-upload. Gawa po ng may trabaho pa.
Hindi kasi itong ito si parang Joel, ma, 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 mahinang mag-video kaya yan ma
Ano,
Magkadung copyright ko.
Oo.
Madali. Anong mahinang mag-video?
Ako, mala- malapit na akong maging No, kailangan walang
Oh.
wala pong
karinig ng sound, ng music.
Sabihin mo.
wala po kasing time minsan.
Oh, ganito kasi, ganito, ganito, ganito ang ano, oh.
Oh. Oh, yeah, yeah, oh.
Ang kimse.
Oh.
Oh.
Ano,
Ito.
Tapos, ganyan, ganun mo.
oh.
Oh.
Mm.
Pare.
Ayun.
Mm.
Hello, hello.
Isurok na niya yung nakasanod tagmama.
Ayun, mama, ibang mama naman.
Dahito ti gawin.
Wala five hundred Pilipinas.
Dahito ti mama.
Mm.
Oh, yan, yan, yan.
Repolyo naman yan.
Ti mama.
Isang oras ten euro, five hundred euro ni.
Datoy. Sibuyas. Oh, yan, sibuyas.
Kimchi ka mo.
Kim kimchi la kimchi.
Kinsi.
Hindi ma, hindi, hindi.
Kimchi, kimchi. Kita, oh.
Kinsi ka na.
Yung bawang pare, yung bawang, yung bawang, yung bawang.
Sa Pinas, hindi mama yan. Kinakain talaga yan, oh, na pres.
Tapos, ito yung itag.
Oo, oh, itag, oh, tama, karne yan na itag.
Hindi, hindi naman itag yan. Karne yan, mga kabayan.
Tap.
Close mo.
Ginujok lang niya kayo.
Amo yung close data. Oh.
Samo-samo.
Thank you for watching.
Oh.
Watching.
Tinanggal na nga.
Lisi mo na ako ang ngipin ko.
Naala, naala di ay mga man.
Grills pare, ajay kan.
Thank you po sa ating mga subscribers, likers, subscribers, mga silent viewers natin. Maraming salamat sa suporta.
Apo, ang baka nga niya, ano, tanong mayat mak makaya ti babae.
Monetize na tayo, isang ganap na vloggers na tayo. Abang-abang lang at pag umuwi tayo dyan sa Pinas,
Sa day no, ngam di kayo ti kimchi nga talaga, di kayo talaga nga umuna umasok
Tayo nakalablabaga.
subu-subukan
ta nakalablabakan yan.
Sila, sila pa, sila papit.
nating araw-araw mag-upload dito.
Kasla umasok talapayan to kahit no, di kayo tunay nga kimchi, arabi tin siya.
Bihira lang, kaya pasensya na sa mga nag-aabang sa ating mga upload. Subukan nating araw-araw mag-upload sa ano.
Ah, kay Bagyo pare. Ako ka mag-gusto na.
Pag andyan na sa Pinas. So, mamaya ulit. At magmumukbang tayo.
<laughs> Oo.
Di nasisimula ang.
Oo.
Sa, ling sa linggo daw, Jira Otanta.
So nga,
Ayan.
Na.
Eh, sila na raw.
eh, ako'y maunang baba at ay
Santa Paborita.
Hmm.
kami magbabarik pa dun sa baba ay.
Ah, ah.
Magpapaparang batang niyo tayo ay.
Uh, batagin niyo.
Ala eh, ingat lang sa pagbabarik at mm, baka mayroong kanyan.
Eh, ay wow, eh, ano eh, dahan-dahan din kayo sa pagpupulutan dahil marami-rami ito oh.
Baka, baka ma-high blood kayo.
Ayan, nag nagkakabiruan mga bikers namin.
Ah, tignan,
Oh.
tignan mo yung isang litro eh, malapit na
Yeah. Marami pang
Ay,
magunting eh.
marami pang pulutan pero yung yung inumin
mamaya makbuk muk mukbang tayo. <laughs> Mukbang.
Mabibilis ito tumabay sa pababa. Una-una niya mga.
Hindi pa luto yung ano. Oh.
Parang ito na lang mabilis kumukuha.
Ang dami pa, ang dami, marami pang lulutuin.
Pidalan.
Salsitsa yung sinasabing hindi naman siya, hindi siya ano,
Huwag.
hindi lang gunisa pero yung simpleng kwan lang.
Hindi kayo nga oras dati
Hindi lang gunisa.
Langgunisa pare, langgunisa na Italiano.
bisikleta ti angin.
Ah, langgunisa ng Italiano daw.
Pidalan na ba na isa lang ang angin ko.
Hindi wow. Wow na wow.
Grabe kayo mo, nakapispisalit, tumayap-tayap ni kita bituin, umay na.
Dito kami sa pinakamataas na bundok dito sa Palermo. Yan, yung kwan doon mga kabayan doon.
Ito nga inuna, ito nga pinanawag kita pare na ko.
Hindi langit.
Ito talaga nga di kita plano.
<laughs> Dagat yun, dagat.
Uno na kita tagin inayad ako.
Dagat yun, dagat.
<laughs> Dagat na may sa oras ka te.
Yun, dagat yun.
May sa oras ka may minutos nga inuli nga na ta nga na ta nga ay nga na ta nga na ta
Mm-hmm. Pasensya na kayo sa pagtatagalog ko. Eh, medyo kan na. May konting tagay na. Lalo na si paring Jode, yan.
Ayan, ay mayroon akong tagay pero normal lang.
Hmm.
Dahil tatlong baso pa lang na ano ko.
Oo.
Sa tagay.
Baka langanin dito ka sa
Hindi tagay, ah, tatlong baso pa lang ah.
Mm.
<laughs> Saan tayo kukuha ang baso? Bili ka palagi.
Ayan. Ayan, kahit pa paano nakapag-relax na naman saglit.
Oo, ang mga Bino Biker.
Lunes, naku po, bakbakan na naman sa trabaho.
Mm.
Narigat di pa nagawin.
Ganito po ang buhay O F W dito sa Italia.
O F W. Yan ang tinatawag namin dito kapag Lunes, parang gwera.
Marigatan na.
Gera.
Gera.
Ayan.
Maghugas ka kung anong oras ka matatapos maghugas.
Puro ganyan narigat par.
Anong sabon mo ngayon?
Ay di, Claire.
<laughs> Ang
<laughs> Claire.
kinis. Ang kinis.
Ano kanya no, Domingo?
Kaya no ti medyo nagdagsik.
Ay, ito pala yung artista ko, mga kabayan, oh.
Tinta.
Ay, isang kimbot daw sa may sabi ng mga ko natin.
Pare, awan mo di natirad na.
Ay, kimbot daw. Spaghetti pababa, pababa ng pa.
Iya.
<laughs>
Kapatid niya niya si Kwan. Si
Eh, sila na tagiwan ah.
Ayan, ayan yung dalawang artista ko mga kabayan. Pagpasensya nyo na, ito lang yung may vlog ko sa inyo. <laughs> Ayan nyo, pag uh, andun tayo sa Pinas, sige.
Likaw kay Baba.
Subukan nating tuloy-tuloy mag-vlog para maingganyo ko naman kayong manood sa ating channel. Ayan si Froilan Prado de la Cruz.
Ibang kurgatan mo lang among tayo kaya si ko
Ay, pre, shout out mo nga pala yung ano kaibigan natin.
Ah, shout out.
Yung nanonood na ano.
Sheng, Wendy.
Muna na ako nagkakantaba kay
Oh.
Sing Wendy.
Ching?
Hindi hindi mo ba ko nga di orange.
Ching?
Sheng.
Maya
Kung yun eh, nag, nag, uh, so, laging nag-ano doon, hindi niya.
Ay, shout out sa'yo, madam.
Kahit na naman di twenty mila, nung nakasangag di
Anong pangalan?
Sheng, Sheng.
twenty mila, pababaan
Ching! Shout out sa'yo, Ching.
talungan ako na
Ching?
Sheng.
Mire, pababaan mi eh.
Ching.
Wendy.
Pag nakayo
Uh, Ching Wendy, shout out sa'yo.
Yun po.
Salamat sa panonood.
Bubuhay ka na yung ito, ako mo lang ka na i-upload na
Video.
Dapat okay sa ito.
Mamaya ulit at mamaya pagmukbangan na. Ayan si Boss Roger. <laughs> Nakapag
Ihaw, ihaw din pag may time.
Hello.
Ayan ang nagyaw.
Ah. God. Ba't di ba nga tao dito bakit kaya kasi kanya kasi kanya kami na.
Oo, di ba pati di pharmacy tayo, trabaho na no, bulbula.
Oo.
Ang lalaking kanyan inihaw mo, boss.
Oh, ubag ko na.
Oo naman.
Anong klaseng kanyan?
Kaya baka nga lang eh kujino ko kunyato ko na naman.
Inihaw mo.
Ito,
Sabihin mo kung anong hotdog.
hotdog. Ang tawag niya sa Italiano, wurstel.
Oh.
Ah.
Kurso na lang mo talaga.
Ay, yung mahaba.
Dito pa sa
Ano yan?
Ito,
di makaano mo
Aba,
ang tawag namin
ti makita na.
kahaba naman yan.
dito sa Italiano, salsiccia.
Ko na lang. Hindi ko ang iti
Ay, salsa.
Italiano.
ana si si Binirod ko na
Salsa, salsit.
Masarap to.
na.
Salsitsa po yun, hindi po salsa.
Na kay ko na kita.
<laughs> hmm, salsitsa po.
Yung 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 tama yun sa baso ni
Hmm, hindi sal.
Salsal.
Hmm. <laughs>
na anong poso nang si Arina.
Ayan. Yung mga kabayan, ganito lang ang mumukbakin natin mamaya.
Oh, si
Ayan si Boss Roger, yung dating artist natin, artistahin natin yan sa ano.
nandiyan pa to pandorso Jodo na uncle.
Kung napanood nyo yung video namin sa ano, papuntang Baboy Ramo.
Ito ito awan niya adit ko te aluminyo.
Baboy ramo.
Oo.
Puto punto.
Tayar mong mga
Okay mga kabayan, mamaya ulit para hindi mahaba yung ano natin.
Tay.
Kakain, oh.
Ah.
Magdasal muna.
Ah, kain na tayo.
Lord, maraming salamat sa pagkain.
Uh, maraming salamat mga
At
Ayan.
idol. Yan, kain, kain, kakain na kami.
salamat po sa biyaya.
At ito at mga chair namin pagpasarap ng kain.
Kakain na, kakain. Ah, pagpasensya na.
Uh, tag-isang tagay lang.
May plato dyan, di ba?
Maraming salamat, kapamilya.
Happy Tagay, Borno, Bi Borno Bino.
Burgo Bikers Bino.
Oh, yes.
Okay.
Ako, Napoleon talagang tagay ko ha.
Eh, da. Naks talaga.
Mapulyo ka ta, kabayan.
Hindi.
Inayadan mo ba?
Bigyan mo sila muna.
Ano pinagdirek ng patag mo ta pamamaw na ba?
Ikaw nakaubos niyan?
Oo.
Di, lagyan ng beer.
Ah.
Dinula tayo.
Hindi, yung kinarga ko lang ng beer.
Huwag ka na eh.
Hindi.
Bakit yung bayan?
Meron, meron, meron.
Hindi ako kumakain.
Ah.
Meron, meron. Cute to the world.
Ay, ay, now.
Tatan!
Ay. Ah.
Ibang
Request ko lang eh.
Basta si
Magpakilala nga bawat isa-isa daw.
Ibang nagagawa ng gira.
Sabi ng mga-
Ah,
Iba na yung nagawa ng
gira.
Pakilala.
Ayo, sunog Len.
Ayan. Si
Kaloy.
Kabilis Roads. Freddy Aguilar. Number one.
No.
Freddy Munhe.
Mm.
Ah, ganyan.
Munhe, Freddy Munhe.
Roiland Prado.
Yan ang president ng Burgobino Bikers, si Guapings. <laughs> Si, ayan yung artista ko. Yan yung, oh, Kimbot. <laughs> At ito rin yung isang artista ko eh.
Yung pinaka...
Mm. Mm. Si Roger.
Sexy.
Oh.
Uh, Roger Marsan.
Oh. At
Ah, ako naman si Bantay. Ay, si Juan, alam mo na ito.
mm, Bato.
Si Bato. Ito ang mga guys natin, ng mga kasama.
Ah.
Ako naman si Jude.
Ay!
Judy.
Bakit?
Philip Custodio.
Mm. Yan ang may-ari ng sabungan daw sa sa kanila. Lagot, lagot ka.
Ba't mo binuking?
Eh, sabi niya, mayroon daw siyang sabungan dun sa ano.
Oo nga, pero Lin, ba't wala kang ulam? Ang daming ihaw, ah.
Yun, kainan. Kainan time. Yun. Yun mga kabayan, samahan niyo kami.
Ulam mo, ang dami, ah.
Kuha ka na. Kuha ka na rin ng ano mo, bahaw mo dyan, o ano yan, para maingganyo kang kumain na rin. Ay, ang sarap ng kain namin.
Para mas masaya.
Ang problema,
Yan si Loverboy pag kumain.
aba.
Jeta yan. Palapak, palapak ka naman dyan. Loverboy.
Vlogger boy, hindi lover boy.
Ah, yun, malinaw.
Vlogger, lover boy.
Rek, meron pa.
Mm. Mm. Ayoko na.
Sige, naka-vlog tayo.
Ah. Oh, pare.
Talagang ipatpatag na ka pare
Kunwari lang, kunwari lang.
Oh, sige.
Nestor. Ah. Pare Nestor.
Pare.
Patpatag na ka nga talaga.
Eh, artista ko to eh.
Talagang kwan. Masarap kumain.
Ah, eh, mga kabayan.
Mga kabayan, masarap kumain, oh.
Yeah, mm, gusto gusto niya daw yung mga nagpapahuli siya pa, kaya pala nagpapahuli.
Oh. Oh.
Gusto niya yung lahat na ano.
Oh.
Bahala siya.
Kakain,
No.
Sumbong kami.
Ah, malinis na, malinis na.
kakainin ko lahat to, kabayan.
Hmm.
Bukbakan.
Mukbang na siya.
Oh, kainin ko lahat to. Oh, Glenn. Ginamos. Oh. Ha! Gusto mo ginamos?
Sumbong kami.
Oh. Subong kita.
Ay, pare Roger.
Ano?
Kumusta?
Ah, ganito pare. Oh, okay lang.
Ah, i ipatulong naman sa ating channel yung mga kaibigan mo, i-con mo naman ako.
Ah, oo naman, ah, subscribes.
Subscribes.
Oo.
Oh, lahat ng mga kaibigan ko sa Facebook, ah, paki-subscribe daw si Kabayan Joel
Paki-subscribe. Kabayan Joel T V.
T V.
T V.
Hmm.
Ah, sa kwan. Ah, ano yan?
Panoorin niyo to.
Uh, YouTube.
YouTube, YouTube channel.
YouTube channel.
Okay.
Oh, YouTube channel.
You.
Ah, pareng Friday.
Okay. Paki-subscribe nga nga yung Kabayan T V Joel.
Oo.
Para sa ganun ay mas maraming siyang viewers. Thank you for watching.
Oo. Okay, salamat.
Okay. Ciao. Ciao, ciao.
<clears throat>
Bye-bye.
Issue mo kanina.
Pareng Froilan.
Ah, shout out.
Eh, kumusta mo yung mga kaibigan natin?
Sinong kaibigan natin?
Aba, marami tayong kaibigan eh.
<laughs> Marami.
Yung pare, yung nasa Iraq.
Siyempre, nanonood sila eh.
<laughs>
Nanonood sila, di shoutout mo na.
Kumusta, kumusta kayo lahat dyan? Yun lang, tama.
Ano, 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 marami sila eh.
Kumusta kayo lahat? Oh, marami, hindi ko na mapag isa-isa. Kumusta na lang lahat sila?
Oh, shoutout na lang po daw sa inyong lahat. Ayan. Si parang diyan sa Batangas.
Tay, tissue ngay pare Priday.
Ano, Batangas.
Awanay?
Yung mga relatives, relatives mo sa Batangas.
Philip ko.
Para kang galit.
Mga relative sa Batangas.
Mm.
Subscribe ninyo, Kabayan Joel
Oh. Mga friends, mga friends mo ha, pagsabihan mo.
T V. Mga friends, mga magsasabong dyan.
Ayaw. Pasok.
Hindi, ayan. Eh, Johnson.
Ayan, dito po kami nag-ihaw oh. Ayan. Ayan si Bimbol.
Tatay at nanay, yan ang sa galing.
Ayan si Bimbol Rocco. Bimbol, Bimbol Rocco.
Uh, hindi, si, ba si Bato ito.
<laughs> Ah, Bato.
Uh, ano to ah.
Bato?
Lasing, lasing na si Bato eh.
Hmm.
Uh, kaya
Hello, hi.
Hi.
Oh, ayan. Ah, guarda the YouTube. YouTube.
Yeah.
Ah.
Mineral dito. Ang sa mineral.
Ano ka ba yan?
Ayan, si paring Nestor. I spaghetti pababa, pababa ng pababa, pababa ng pababa, spaghetti pataas, pababa.
Tapos na pare.
Ano pasan? Ayan.
Ano, baliktad na yung pababagay, pataas ma. Di.
Okay, mamaya ulit mga kabayan. Ayan yung artistahin natin na pugi.
Hello.
Okay.
Bye-bye. Ako rin.
Goodbye.
Si.
Kabayan.
Ah. Ayan vlog. Ah. Yan.
Hello baby, what's you?
Ah, oh, oh. Friend, friend Italian.
Yes, Forza Italia, sempre Palermo, numero uno Palermo.
Si. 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 Ah.
Ok.
Nag-ihaw-ihaw pa sila. Oh, yun sila. Yan, yan. Mm. So, ah. Yan mga kaibigan natin, mga Italian.
Ah, ikaw daw.
You, your name?
Ikaw daw, ikaw, ikaw daw magsulat.
My name is Walid.
Ah.
Parjoel, ikaw daw magsulat.
My name is my name is Walid from Tunisia. I am Tunisia.
Ah. Okay. Ah, my YouTube channel, it's Kabayan Joel T V.
Come on, come on.
Dahil, isulat mo, isulat mo daw.
Kabayan Joel T V.
Joel T V, Bob.
Okay.
Si
Kabayan Joel T V.
No, no, tu, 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 scrivi tu.
No.
Parjoel, Como, sabi niya.